Hi, good morning mga langga. So today langga is mark the first day of spring, pero first day of spring langga, pero nagbalik og snow. It's March twenty, twenty twenty-four. Sabi ng asawa ko kagabi, uh, tomorrow babe is mark of first day of spring, pero pagising ko ng mga six thirty mga langga, medyo madilim pa. Ngayon is seven o'clock na, seven fifteen. But tingnan mo yung paligid namin mga langga, namuti ul- ulit. So langga, ang, ang anuhin ko ngayon langga, nung nakasad ba? Kasi nakita ko yung video, ah, nakita ko yung C C T V, C C T V footage yung uh, nangyari sa isang aso na golden retriever. So halata naman langga na hindi siya inaatak ng aso. Siya ang umatak ng aso mga langga. So bakit, paano ba yung parang may mga tao na gusto talagang manakit ng mga hayop, pero ay, hindi ko, ah, alam mo langga, parang nung nakita ko yung aso na yun, parang sobrang sakit talaga, naiyak ako kasi mayroon kaming aso. So napakasakit ba na bakit mayroong mga taong ganyan na uh, hindi marunong magmahal ng, ng mga hayop. Yung parang naiyak ako, tapos sabi ng asawa ko, ba't ka naiyak? Pinakita ko yung ano, pinakita ko yung video, pinakita ko yung mga comments, pinakita ko. Alam ko mo asawa ko, sabi niya, kung akong nandyan, di ko lang alam, alam kung ano ang magawa ko sa taong yan. Kasi ang asawa ko lang guys, sobrang mapagmahal kasi may aso kami na eight years na sa kamay niya. Nang dumating ako dito sa Canada is, uh, mabilis kami nag-connect. Sabi niya, ang bilis mong nakakonect sa aso ko. Yung ex niya langga, yung dati niya, but before sila ng hiwalayan, hindi talaga makakonect sa aso. Lagi daw sinasaktan. Sabi ko, ayan mga langga, oh, grabe na ang snow kahit mag-spring na, akala ko tapos na. Lamig talaga. Balik tayo sa ano, aso langga. Uh, napakasakit lang isipin o tingnan o makita yung mga aso na nagsasuffer sa mga kamay, sa mga taong walang puso. Kaya masama man ang magsabi ng sa, sa kapwa, no? Pero nasabi ko nung nakita ko, sabi ko, sana ikaw ay yung ano ba, maglalakad sa daan tapos may mga asong gala yung nasa nasa daan. Sabi ko ka, nung nakita ko, sana ko sana ko lap, lapain ka ng mga aso na sa ano, yung mga street dog ba, yung mga askal. Sabi ko sa sarili ko, sana lapain ka na lang para makaganti naman yung kawawang golden retriever. Woo!
Oh, grabe ang lamig. Lamig, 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 lamig. Snow naman ulit. So mga langga, yun lang mga langga, no, na sana yung magbigay naman tayo ng ano, uh, pahalaga sa mga mga hayop, lalo na sa ating mga aso. So sana ano, sa may-ari ng ni, ni Baby Golden Retriever, sana magiging okay ka na ngayon kasi alam ko ang pakiramdam kung gaano kasakit ang naramdaman mo ngayon. So for now mga langga, bye muna kasi sobrang lamig. Hindi ko na makayanan kasi yung kamay ko. Ah, nanginginig. So bye!